Dough for bread. So, ito na yun siya guys, ang aking dough. Ayan, tumubo na siya guys. So, ayan, ready na siya para gawin kong tinapay.
Hi guys! Gagawa ako ng pang-snack ngayon guys na tinapay. Ayan ang aking tinapay guys.
Ayan guys, inumpisahan ko na siya guys. I-flat lang natin ito siya guys. Then, i-cutting natin ng pahaba guys. So, ayan ang aking tinapay ngayon. So, i-roll ko lang siya guys. Then, ganyan lang siya guys. Simple lang. So, ayan na siya guys. Ang aking tinapay. So, ready to na lagyan ito ng uh, egg yolk. So, lalagyan ko na siya ng egg yolk guys. So, ayan. Nilagyan ko na siya. Pinapahiran ko na siya ng egg yolk na may kasamang uh, milk para medyo mo uh, brown brown siya konti guys pag niluto siya, para shiny siya guys. So ayan, nilagyan ko na siya ng egg yolk, pinapahiran na. So ito na yun siya guys. So lalagyan ko rin dito ng uh, mozzarella cheese. I mean cheddar cheese pala siya guys. Ayan, konting toppings lang. At ito na siya guys, ready na siya para ilagay sa oven. So ayan, ready ready na para ilagay sa oven siya guys. So ayan, this is it. Ilagay na sa oven natin guys ang aking cheese bread. So ayan, nilagay ko na siya guys. Silipin natin. Ayun, tumubo na siya guys. Biglang lumaki. So ito na yun yung resulta ng aking tinapay. Biglang lumaki siya guys. So ayan, ready na sa snack guys.
Ayan guys, luto na yung tinapay ko guys. Maliit siya guys, kaso pag luto siya, biglang lumaki. Ayan siya guys. Nag-expand ang aking tinapay. Ayan siya guys. Tinapay na may cheese. Bread.